Ganitong luto naman ang gawin natin sa ating chicken. Dahil nga nakakasawa na ang paulit-ulit nating mga recipe sa ating chicken, kaya naman naisipan ko ang ganitong timpla. Magpainit tayo ng pan. Then maglagay tayo ng cooking oil. Once na mainit na ang ating cooking oil, ilagay natin ang ating bawang at sibuyas. So ayan, pinagsabay ko na sila para sabay din silang maluto. At kapag luto na at medyo nag-brown na ang ating bawang at sibuyas, sunod natin ang ating chicken. Kahit anong part ng chicken ay pwede kayo gumamit. Bahala na kayo guys. At kinat ko siya ng ganyan kalaki. Halo-halo lang. Then takpan natin ng four minutes or hanggang sa mawala ang pagkapinkish ng ating chicken. After four minutes, maglagay tayo ng ground black pepper, one half teaspoon thyme, one tablespoon oyster sauce. Haluin muna natin mabuti, then maglagay tayo ng one half cup ng water. Takpan natin ng three minutes. After three minutes, maglagay tayo ng sour cream. Ito yung sour cream powder na tinunaw ko sa kaunting tubig. Ito yung magpapalapot sa ating sauce. Tuloy-tuloy lang natin ang paghahalo hanggang sa lumapot ang ating sauce. Once na lumapot na yung ating sauce, pwede na i-serve. Thank you for watching guys!